Tila nagkabalikan na nga talaga sina Elijah Canlas at Miles Ocampo matapos silang makitang magkasama at maghalikan sa isang kasal kamakailan. Ang mga fans nila ay naniniwala na muling nagsimula ang kanilang relasyon batay sa mga larawan at video na lumabas. Pati na rin ang mga pagkakataong nakita silang magkasama sa publiko nitong taon. The Philippines Showbiz List presents Elijah Canlas and Miles Ocampo's Second Time Around Love Story. Bagamat naghiwalay sila at dumaan sa mga pagsubok sa kanilang relasyon, hindi naging hadlang ang mga ito upang muling magtagumpay at manumbalik ang pagmamahalan nina Elijah at Miles. Bago pa man mangyari ang anumang opisyal na kumpirmasyon tungkol sa kanilang muling pag-iibigan, balikan natin ang mga unang kaganapan at mga balita na nag-umpisa ng kanilang relasyon. June 2022, Elijah and Miles admitted their relationship. Kinumpirma ni Elijah ang matagal ng usap-usapan tungkol sa kanyang pag-ibig kay Miles. Humigit kumulang isang taon na ang relasyon ng dalawa na unang nagtambal sa TV5 drama series na Paano ang Pangako. Sa naturang palabas, nagpakita na sila ng kahanga-hangang chemistry na tila nagpatuloy sa tunay na buhay matapos ang proyekto. Ang unang nobyo ni Miles ay si Elijah, kaya't espesyal ang kanilang relasyon para kay Miles. Ayon kay Elijah, labis siya nagpapasalamat na sinagot siya ni Miles na nagpapahiwatig na masaya at kontento siya sa naging tugon ng dalaga sa kanyang nararamdaman. Mula doon, naging masaya ang kanilang relasyon na puno ng kasiyahan at pagmamahalan para sa isa't isa. Nilinaw ng magkasintahan na nagsimula ang kanilang ligawan matapos ang kanilang serye na siyang naging daan para mas makilala nila ang isa't isa sa mas personal na aspeto. Nag-ugat ang mga chismis tungkol sa kanilang relasyon nang mag-post ang dalawa ng mga larawan mula sa kaarawan ni Miles kung saan makikitang magkayakap sila. Gayunpaman, kahit na umamin na sila, nanatili pa rin silang pribado sa ilang detalye ng kanilang relasyon. Sinabi ng nakakatandang kapatid ni Elijah na si Jerome Canlas na nakaisang taon na ang relasyon nina Miles at Elijah. Gayunpaman, tumanggi ang dalawa na sagutin kung kailan eksakto ang kanilang anniversary na nagpapanatili ng kaunting misteryo sa kanilang pag-iibigan. Ayon kay Elijah, naniniwala siyang maa-appreciate ng kanilang mga fans ang katotohanang masaya sila at nasa isang magandang estado ng relasyon, pero may mga bagay na gusto nilang panatilihing pribado. Sa kabila ng kanilang pagiging reserved, patuloy na suportado ng kanilang fans ang magkasintahan. Ang kanilang kwento ng pagmamahalan ay nagpakita ng tamis ng pag-ibig na nagsimula sa trabaho at nagpatuloy sa tunay na buhay. November 2023, Elijah confirmed breakup with Miles. Magkahiwalay na dumating sina Miles at Elijah sa premiere ng pelikulang Five Breakups and a Romance, na naging hudyat ang pagkalat ng balita tungkol sa kanilang hiwalayan. Sa isang panayam noong November 2023, kinumpirma ni Elijah na tapos na ang kanilang relasyon.
Ayon sa kanya, a couple of months ago pa nangyari ang kanilang breakup at parehong nagdesisyon ang dalawa na unahin muna ang kanilang personal na mga pinagdaraanan. Dagdag pa ni Elijah, hindi naging madali ang kanilang desisyon, ngunit kinakailangan nilang ayusin ang kani-kanilang buhay. Nilinaw niya na walang galit o samaan ng loob sa pagitan nila ni Miles at napanatili nila ang respeto at malasakit para sa isa't isa. Ang breakup ay nangyari sa gitna ng mga mabibigat na pagsubok sa kanilang buhay. Noong August 2023, labis na nagluksa si Elijah sa pagpanaw ng kanyang bunsong kapatid na si JM, na pumanaw sa murang edad na 17. Samantala si Miles naman ay sumailalim sa isang operasyon dahil sa kanyang thyroid problem. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay ng matinding hamon sa kanilang relasyon na tumagal ng higit 2 taon. Bagamat hindi ibinahagi ni Miles ang tiyak na dahilan ng kanilang hiwalayan, idineklara niyang napatawad niya si Elijah para sa mga nangyari sa kanilang nakaraan. Para kay Miles, ang pagpapatawad ay hindi lamang para sa taong nakasakit, kundi para na rin sa sarili niyang kapayapaan. Sa kabila ng masakit na karanasan, sinabi niyang natutunan niyang tanggapin ang mga pagkukulang nilang dalawa at nagpasya siyang magpatuloy ng may mas positibong pananaw sa buhay. March 2024, Miles hinted at reconciliation with Elijah. Natuwa ang mga fans nina Miles at Elijah sa posibilidad ng kanilang pagbabalikan bilang magkasintahan. Ito ay matapos aminin ni Miles na nagsisimula silang mag-ayos ni Elijah at muling magkaroon ng magandang samahan. Sa isang panayam noong March 18, 2024, ibinahagi ni Miles ang kanyang kamakailang bakasyon sa Hong Kong kasama ang kanyang pamilya, ngunit ipinahayag na hindi kasama si Elijah. Ang pahayag ni Miles ay nagtutugma sa mga revelasyon ni Elijah sa isang exclusive interview noong March 12, 2024, kung saan tinalakay niya ang kanilang relasyon matapos ang kanilang breakup. Sa panayam kay Elijah, tinanong siya kung bahagi ba ng kanyang mga layunin sa 2024 ang maghanap ng bagong pag-ibig matapos ang kanilang hiwalayan ni Miles. Sa kanyang tugon, nilinaw ni Elijah na nananatili silang magkaibigan at may komunikasyon pa rin sila ni Miles kahit na hindi na sila magkasama bilang magkasintahan. Ayon pa kay Elijah, hindi pa rin nagbabago ang kanilang respeto at malasakit sa isa't isa, kaya't hindi niya isinara ang posibilidad ng mga pagbabago sa kanilang relasyon sa hinaharap. Ipinakita ni Elijah na patuloy pa rin silang nagtutulungan at nagkakaroon ng magandang relasyon bilang magkaibigan at hindi nila isinantabi ang kanilang pinagsamahan sa halos 2 taon nilang pagmamahalan. Ang mga pahayag na ito ay nagbigay ng pag-asa sa kanilang mga fans na baka balang araw magbalikan ang magkasintahan. Noong unang linggo ng March 2024, huling namataan sina Miles at Elijah na magkasama sa birthday party ng kanilang co-host sa Eat Bulaga na si Maine Mendoza. Ang kanilang presensya sa kaganapang yon ay nagbigay ng karagdagang suporta sa mga haka-haka tungkol sa posibilidad ng kanilang muling pag-iibigan. Ang kanilang mga fans ay umaasa na sa paglipas ng panahon ay magbabalik ang kanilang pagmamahalan. Ngunit sa ngayon, patuloy nilang tinatangkilik ang anumang hakbang na naglalapit sa kanila sa isa't isa.
May 2024, Miles and Elijah rekindled their relationship. Makailang beses nang naiintriga ang mga fans nina Elijah at Miles tungkol sa posibilidad ng kanilang pagbabalikan matapos silang maispatang magkasama sa ilang private events. Ang mga kaganapang ito na madalas silang ibinabahagi sa kanilang mga social media accounts ay nagbigay ng mga pahiwatig na maaaring nagsimula ng kanilang pag-aayos at muling pagkakamabutihan. Noong May 1, 2024, isang nakakakilig na insidente ang nagbigay ng bagong chismis tungkol sa kanila. Naispatang dumalo si Elijah sa surprise birthday party para kay Miles na ginanap upang ipagdiwang ang kanyang 27th birthday. Ang pagdalo ni Elijah sa espesyal na okasyong ito ay agad na pinansin ng kanilang mga fans na naghihinala na baka muling magkasama ang ex-couple. Mismong si Miles pa ang nagbahagi ng mga kuhang larawan sa Instagram mula sa nasabing event. Sa dami ng mga larawan na kanyang ipinost, isa ang nakaagaw pansin sa mga netizens. Ang isang larawan kung saan makikita silang magkasama, puno ng sweetness, habang magkaakbay at tila masaya sa isa't isa. Mas lalo pang naghinala ang kanilang mga fans na mag-upload si Elijah ng isang litrato sa kanyang Instagram stories na kuha rin mula sa birthday party ni Miles. Kasama ng larawan, nagbigay si Elijah ng sweet message para kay Miles na tila nagsasaad ng mas malalim na koneksyon at pagkakaibigan nila. Isang bagay na malayo sa imaheng natapos silang magkahiwalay noong nakaraang taon. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay ng bagong impormasyon ukol sa relasyon nina Elijah at Miles na nagbigay ng pag-asa sa mga fans nilang naghihintay na magbalikan sila. Isa sa mga unang indikasyon na muling nagkakasama ang dalawa ay na mag-upload si Peterson Vargas, ang direktor ng pelikulang A Very Good Girl, ng larawan noong March 24, 2024 kung saan makikita silang tatlo, sina Miles, Elijah at ilang kaibigan habang nagpa-picture. Sa nasabing larawan, kapansin-pansin na nakayakap si Elijah mula sa likuran ni Miles na nagbigay ng signal sa kanilang mga fans na may mga hindi pa nasusundan na kwento sa kanilang relasyon. Ang pangyayaring ito ay nangyari ilang araw lamang matapos kumpirmahin ni Miles sa isang panayam na inaayos nila ni Elijah ang kanilang relasyon na tinuldukan nila noong nakaraang taon. December 2024, Love is sweeter the second time around for Miles and Elijah. Sa kabila ng mga tanong at haka-haka tungkol sa kanilang relasyon, unti-unti nilang ibinubukas ang kanilang pagmamahalan sa publiko na nagpapatunay na ang kanilang love story ay mas matamis sa pangalawang pagkakataon. Isang patunay na ang pagmamahalan nila ay muling nanumbalik base sa video na kumakalat sa TikTok kung saan makikita sina Miles at Elijah na magkasama at sweet na sweet sa kasal ng TV host comedian na si Jose Manalo. Sa video makikita ang isang eksena kung saan habang naglalakad ang mga bridesmaid at groomsmen, bigla na lamang lumapit si Elijah kay Miles at hinalikan ito sa labi.
Ang natural at sweet na kilos nilang ito ay agad napansin ng netizens na nagsimulang magtaka kung sila na ba ulit. Sa kabila ng mga tanong, wala pang opisyal na pahayag sina Miles at Elijah tungkol sa kanilang pagbabalikan. Ngunit para sa kanilang mga fans, sapat na itong ebidensya upang magsabi na sila ay magkasama na ulit. Matatandaang nagbigay din ng pahayag si Elijah tungkol sa kanilang estado sa relasyon. Noong May 2024, natanong si Elijah tungkol sa issue ng kanilang pagbabalikan. Sagot ni Elijah, "We're doing good, we're very happy."